Hello mga langga! Gagawa tayo ngayon ng napakasarap na atsara sa balat ng lupa. <laughs> Gagawa tayo ngayon ng masarap na atsara at of course, pangkabuhayan showcase po ito dahil pwede pong pagkakitaan ang ating paggawa ng atsara. At alam nyo ba, sa Thailand, ang tawag pala ng paggawa ng atsara ay pukpok. <laughs> Ito na ang pinakamalanding prutas or gulay sa balat ng lupa. At yan po ay mismo galing sa isang Thailander na nakausap ko. Hindi po yan gawa-gawaan. Kung may doubt kayo mga langga, pwede yang i-search sa Google. Iba-ibang kultura, iba-ibang bansa, maraming paraan sa paggawa ng atsarang papaya. Pero ito po ang pinaka the best na gusto ko dahil mapipreserve talaga siya ng matagal at pwedeng ibibenta na hindi napapanis. Alam nyo mga langga, kung ako sa inyo, magnegosyo na kayo ng atsarang papaya dahil alam nyo, pwede naman kayo manghingi minsan sa ating mga kapitbahay dahil napakayaman po ng ating bansa sa papaya. Minsan mahal siya kung nasa market, pero kung nasa mga probinsya ka, makahingi at makahingi ka. So, ang kulang na lang sa'yo, mga ibang ingredients. Dapat pino pala ang paggadgad ng ating mga papaya. Tingnan nyo yung ano ko, gadgaran ko. Ay naku, pamana pa yan ng aking mother-in-law. Bungi-bungi na po siya, pero kinikip ko pa rin. <laughs> Dahil mapakinabangan at matalas pa. Depende yan sa inyo ha, sa sizes. Pero mainam bago natin gadgarin ang ating mga papaya, malinis na malinis na po siya. Pagkatapos natin gadgarin, ibabad lang muna natin siya sa asin. Sa asin naman, okay lang yan, maparami kayo ng asin dahil pipigaan natin yan para ma-squeeze natin yung excess water ng ating papaya. Ibabad lang natin mga 10 to 15 minutes, okay na po yan. Kahit nga 30 minutes, nasubukan ko yan, hindi naman maano, walang mangyayari sa papaya natin, goods pa rin. At pagkatapos, yung mga raisin pala, kung gagamit kayo ng raisin, pero masarap ang raisin sa atsarang papaya. Importante po mga langga, lilinisin natin ang ating mga dried raisin. At ang tamang paglilinis ng dried raisin ay gagamit po tayo ng flour para sa ganon, kumakapit po yung mga dumi doon sa flour natin. Lalamasin lang natin at hugasan natin ng ilang beses para sure talaga tayong malinis. Hindi talaga 100% na malinis yan. Sa pagbilad pa lang, marumi na po yan. Kaya kailangan talagang lilinisin natin bago natin ipanghalo or isahog sa ating mga nilulutong mga pagkain or sa ating atsara. Makalipas ang 15 minutes mga langga, pipigaan na natin ang ating nakababad na mga papaya. Kita nyo ang dami pong excess water. Kailangan po maalis yan dahil isa po yan sa nagpapaasim or madaling mapanis yung mga atsara natin. At isa pa, napansin nyo ba na ang papaya minsan may pait para po maalis po yung aftertaste or yung pait ng ating papaya. Yun po ang sikreto sa masarap at nagtatagal na mga atsara. O di ba? Grabe, ang daming excess water sa ating mga papaya. Salain lang natin, wag nating sayangin yung mga natitira pa para talaga simot. Remember, bawal ang mag-aksaya ng pagkain, mga langga. So ngayon, uumpisahan na natin ang ating pagpipickles. Sa isang kawali, pinainit ko na, naglagay lang ako ng mantika at ang gamit ko ay sesame oil para mas mabango. At yung garlic natin, naka-mince po siya. Dapat po talaga mince para maganda po, hindi po buo-buo ang makikita natin sa ating mga atsara. At sa sibuyas naman, hiniwa ko siya ng manipis na manipis na pa-stripes para po mag-complement doon sa pinong papaya natin. At gigisahin lang natin hanggang mag-translucent. Mahalaga pong hindi natin i-overcook ang ating sibuyas para crispy pa rin. Ayan, okay na po ito. Ilagay na natin ang ating white vinegar. Gamit ko dyan 500 ml. At mga langga, maglagay po ako ng apple cider vinegar. Pero optional lamang po ito. Mga around 100 ml. Pagkatapos, maglagay din tayo ng kunting tubig para naman hindi masyadong matapang. But make sure yung tubig natin, wag po mas marami pa doon sa vinegar natin. Mga kalahati po. So, 500 ml, naglagay po ako ng 200 to 250 na tubig. Pagkatapos haluin natin, isunod na rin natin ang ating mga ibang sangkap, yung pampalasa natin, gaya ng asin, paminta, at pwede kayong maglagay ng Magic Sarap. Pero hindi po ako maglagay ng Magic Sarap. Ang gagamitin ko po ay liquid seasoning. Siyempre, hindi mawawala dito, maglagay din tayo ng sugar. Kailangan po yan pangbalanse at may kunting tamis ang ating atsara. Pero hindi po dapat overpower sa saltiness ng ating atsara. I-adjust nyo na lang mga langga dahil kanya-kanya tayo ng preference. But make sure kung pantinda man yan, dapat magustuhan po ng ating mga potential client and buyers. Share ko lang sa inyo mga langga. Una ko pong natutunan ang paggawa ng atsarang papaya sa aking mother. Yes, nag-umpisa talaga sa bahay. At pagkatapos, nung nag-aral na ako during my elementary days, doon po ako natuto pa dahil may pa-contest at sa home economics, syempre, ano din ako sa kusina. <laughs> Babad din ako sa kusina dahil mahilig ako sa mga pagkain at mahilig akong magluto. Medium low heat lang pala ang apoy natin para hindi ma-overcook ang ating mga vegetables. Kunting paghahalo at pakuluin natin ng saglit. Huwag po masyadong matagal na pinapakuluan yung mga vegetables natin dahil lalambot po yung mga vegetables natin. Ayaw po natin sa atsara na malambot, dapat crispy pa rin. Mga langga, Yung pinigaan natin na papaya, wag na po ninyong hugasan. Kaya kung magtimpla kayo, wag nyo munang itudo ang alat hanggat hindi nyo pa naihalo ang inyong mga papaya. Baka magiging lasa ng Pacific Ocean ang inyong mga atsara. <laughs> After nating mahalo ang ating papaya, isunod na natin ang ating bell pepper, carrots, at saka yung raisin natin. Sa sibuyas pala, pwede kayong gumamit ng pula. Pero, heads up, pag pula po ang ginagamit ninyo, medyo dark po ang kinalabasan ng inyong mga atsara dahil magfe-fade po yung kulay ng ating sibuyas at magiging puti po siya. Pero yung sabaw or yung suka, magiging dark po dahil gawa doon sa kulay red ng ating sibuyas na pula. Pero walang problema po yun kasi minsan talaga mahal yung sibuyas na puti. Pero mas mainam pong gamitin ang sibuyas na puti dahil hindi po siya masyadong matapang. Mga langga, after natin mailagay ang lahat nating mga sangkap, 2 to 3 minutes lang, patayin nyo na po yung apoy at takpan ninyo pagkatapos palamigin. Dahil sa init niyan, tuloy-tuloy pa rin ang pagluluto niyan at yung suka natin, nakakaluto din ng vegetables natin. Kaya mainam, huwag talagang overcook para crispy pa rin ang ating mga atsara. After mapalamig ng ating atsara, pwede na po nating ibote. At naglagay po ako ng sesame pero optional lamang yan. At of course, bago natin ilagay sa ating mga bote, kailangan may final taste tayo para make sure talaga na masarap at swak sa ating panlasa. At if ever na kailangan nating i-adjust, ay magawan pa natin ng paraan. So mga langga, nagustuhan mo ba ang ating video? Na-inspired ka ba? Gusto mo bang gawing negosyo ang atsara? But before that, mag-subscribe ka muna, i-like, i-share, at mag-comment ka na rin. Pindutin mo ang bell para ma-notified ka every time na may upload tayo dito sa Bless Channel. Ganun lang kadali at kasimple. Pero alam kong nahirapan ka. One step at a time, mga langga. Ang importante, umpisahan mo na ngayon. Alam ko sa panahon ngayon, ang hirap talaga kumita ng pera. Pero ang importante, lumaban tayo ng patas at kumita tayo sa malinis at marangal na paraan. Para-paraan lang yan para kumita ng pera. Huwag po natin gawing dahilan ang kahirapan at isisi sa gobyerno ang ating mga paghihirap sa buhay. Dahil sa totoo lang, tayo po mismo ang gumawa ng ating kapalaran, hindi po ang gobyerno.